Hello guys, good morning guys. Ayan. Malapit na ning manganak yung pusa namin mga idol. Ayan. Kaya pala kanina siya sig sigaw ng sigaw, parang dikit ng dikit sa amin ba mga idol. Kaya pala may pinipahiwatig siya sa amin. Ngayon lang namin nalaman na ano, kabuwanan na pala niya ngayon. Kaya ngayon mga idol, tingnan niyo mga idol. Ang saya niya mga idol, kanina nilagyan namin ng ano, karton ng temporary kasi wala kaming malagyan niya. Ayan, nang buto na iyang panubigon mga idol, yung ano niya, yung parang ang basa niyang ano ba, malapit na talaga sa mga anak mga idol. No? Na, luluha na oh. Makikita mo talaga sa kanyang tiyan is ano na, nag-utong na siya mga idol. Oh. Tingnan nyo guys. Malapit na siyang manganak. Ayan na naman. Oh, nag-utong na siya part. Nag-utong na siya. Yan, mamaya mga idol, tingnan natin kung ilan yung anak niya mga idol. Sige, enjoy, Wan Ming. Kaya mo yan, kasi pangalawang panganak mo na yan. Love, love, love ka ni papa mo at saka tito. Ayan. Thank you for watching guys. See you in my next video. Bye-bye.